Hi guys! Another day, another vlog. At ito nga, lilinisan ko na itong giant octopus o pugita. Ayan, kita nyo naman ang laki-laki. At first time ko nga na maglilinis ng ganyan kasi ang asawa ko lagi yung naglilinis kapag meron kaming nakukuhang ganyan na nagbibigay sa amin. Nagkataon nga na may trabaho ang asawa ko at matatagalan pa siyang bumalik. Kaya ito nga, umpisahan ko ng linisan. At una kong tinanggal dyan yung pinakang ngipin ng octopus. Ayan, medyo nahirapan pa nga ang inyong kahampas at gigil na gigil. At pagkatapos ko nga tanggalin yung ngipin ay ito naman paghihiwalayin ko yung katawan at ulo ng pugita. Ayan, hindi naman siya mahirap gayatin. Kaso nga lang ay madulas. At nang makita nga yan ng aking anak na bunso ay takot at ayaw lumapit. At sino ga namang hindi matatakot ay pagkalaki-laki. Naku po, ay matangkad pa sa akin. At sa mga nagtatanong nga kung pwede pa daw lutuin yung ganyang kalaki, ay pwedeng pwede po. At yung iba ngang tao dito sa <laughs> lugar namin ay sawa na rin sa ganyan. At yung iba naman ay hindi nakain ng ganyang kalaki. Tapos ko na ngang gayatin yung mga galamay, kaya ito naman yung ulo yung aking lilinisan. At nakikita ko yung asawa ko kapag naglilinis nito ay tinatanggal niya yung pinakang balat. Kaso hindi ko matandaan dun sa mga lamang loob kung ano ba yung tinanggal niya dun. Kaya napagdesisyonan ko nga na hindi ko na lang isasama itong mga lamang loob at itatapon ko na lamang. At ganito nga yung itsura nung, ayan, yung pinakang balat ng ulo ng octopus. Tapos ko na nga gayatin ang octopus, kaya naman ay huhugasan ko na ng maigi para mawala yung lansa. Una kong ginawa ay hinugasan ko nga sa warm water at pagkatapos nga ay ito naman nilagyan ko ng suka at asin. Tapos lamas-lamasin lang hanggang sa mawala na yung pinakang dulas niya. At pagkatapos nga niyan ay babanlawan naman uli ng tubig hanggang sa malinis na ng maayos. At dahil hindi naman namin kayang kainin lahat kapag niluto lang ng isang lutuan kasi nga napakarami, ang ginagawa ko ay nilagay ko lang sa katamtamang laki ng siplak, yung bang isang lutuan lang. Tapos i-freezer para pag magluluto ay kuha lang ng kuha isa-isa.